Master, Beta 3. Apat. Yan. Ay, shout out sa nagtitindang prutas dito. Boundary araw-araw. Yan na, mga kamaster. 18 inches yung sub natin, ha. 4 inches, walo. Walong piraso na 4 inches. Column speaker. May butas yan sa ilalim, pero thread type kasi yan. Kagaya nito. Mga kamaster, meron tayong titanium na 16 channel digital mixer. Ayan. May Bluetooth, may Wi-Fi. 16 input. 65,000, mga kamaster. 65,000. Titanium audio. Ayan, mga kamaster, meron din tayong B3 na column. 31,000 ang isang piraso. MU 408 ang model, mga kamaster. B3. Tapos may sub din tayo na 18 inches na B3. 38.5 po, mga kamaster, ang price. 31 yung column, 38.5 yung base. Thank you.
Baby, don't you need me like I need you now? Leave tomorrow, but tonight go crazy. All you got to do is just meet me at the
Good morning. Meron tayong par. Ano to? Waterproof. Ayan, waterproof, mga kamaster, no? Ito, may heavy duty. Ayan. Ano na ito? Puro waterproof na yan, mga kamaster. 5.5 po yan, mga kamaster, ha. 5.5. RGB po, full color po yan. Ayan. Full color na par 64. 54 bulb. Full color. Waterproof. 5.5 po. Ayan. 5,500. Available po sa atin. Ayan. Kinuha ni Amigo. Amigo! Ayan. 5.5 po yan, ha, mga kamaster. Waterproof na. Ayan. Full color na par 64. Full color. 5.5. Thank you. Good morning, mga kamaster. Meron tayong 10 inches na line array na speaker, 1,000 watts. Yan, 3 inches voice coil, single magnet.
Maganda to pang line array, 8 ohms, 1000 watts, live ang brand mga kamaster yun, oh. Line array 10 speaker. Marami tayo niyan available. Magustronic mga kamaster. PM lang kayo sa akin. So, good morning, no? Yan, sa mga naghahanap dyan ng hypersonic 8 inches, triple magnet, carbon fiber mga kamaster. Meron tayo available hypersonic 3000 watts, 8 ohms impedance, 4 inches voice coil mga kamaster, 3 mags die cast, tsaka carbon fiber mga kamaster. Hypersonic 8H, 10,000 po ang price mga kamaster, 10,000. Sa mga naghahanap po dyan ng pang mid, 12 inches po. Kevler ang brand, 12 watts, 8 ohms impedance mga kamaster, single magnet, 4 inch voice coil. Ayan, maganda to pang mid, Kevler BNC 1240. Ang price nito mga kamaster, 6,100. 61 mga kamaster, 6,100. Ito mga kamaster, no, sa mga naghahanap dyan ng pang mini sounds, kung gusto nyong 12 inches lang ang pang bass nyo, meron tayong available na mura Grand Slam. Yan, medyo hindi makita kasi may plastic. So Grand Slam GS 1212, 1200 watts, 4 inches voice coil, double magnet, fiber coated yung cone, die cast frame, 4 inches voice coil, 12 watts mga kamaster. Ano yan, Grand Slam live. Ang price nito mga kamaster, 4,800. 4,800. So, meron din tayong GH 810, 1000 watts na 8 inches, 3 inch voice coil nito mga kamaster. Double magnet, jackhammer. Dalawa magnet yan mga kamaster, no. Ang price niyan 3,150 mga kamaster. GH 810, malaki din magnet niyan. Ang presyo niya 3,150. Jackhammer. Message lang po kayo dyan mga kamaster.